Hi guys, magandang magandang hapon po.
Hello, hello po.
Nandito po tayo sa garden ng Triangle Park.
Magandang magandang hapon po. Ay nandito po tayo sa kahabaan ng
Ang ganda mga yung mga puno ng nara eh wala na po siyang dahon dahil tag-summer na po.
Triangle. Ang luwag po ito dahil ang mga dahon at mga puno ay wala ng dahon.
Ayan. Yung pati yung puno ng akasya. Ayan, mayroon pa siyang mga dahon.
Lalo na yung dahon ng nara. Ay panahon ng nara po ngayon na walang dahon dahil tag-summer na po.
Ayan guys, dito po tayo sa kalawakan ng garden ng Triangle in Paseo in Makati, Ayala.
So guys, nandito po tayo sa loob ng Triangle.
Tayo.
Paki-subscribe naman ang aking channel, Ram Vlog29. Magandang hapon po sa ating lahat.
Hi guys, good afternoon. Magandang hapon po ulit.
Yan guys, so yung mga puno at mga halaman dahil summer na po.
Paki-subscribe ang aking channel, Ram Vlog29. Magandang umaga.
Medyo natuyo na yung mga ano.
Magandang magandang hapon po sa atin lahat.
Pero pag tag-ulan po dito, ang ganda ng view sa mga dahon.
Yan guys, oh.
Ang gandang relaxation dito sa mga nagtatambay dito, marami. Magandang tambayan po dito guys. Lalo pagka hapon na. So guys, ang ganda ng
Ay guys, ang puno ng, hindi ko po alam kung anong puno.
ano dito, place.
Ito po ay puno ng akasya.
O yan guys, o yung puno ng akasya ay matibay po yan.
Ayan, usbong ng dahon.
Kahit summer, may ano pa yan, may dahon. O guys, dito, ang ganda ng view.
Hi guys, ang ganda-ganda ng view dito sa Triangle.
Daming mga naglalaro dito.
Guys, oh.
So, ang ganda ng viewing.
Ayan.
Yan.
Ang ganda ng view dito.
Dito po sa Triangle ng Makati, Paseo hanggang Makati Ave, saka Ayala Avenue.
Ngayon lang ako nakapadaan dito.
So tinawag na Triangle Garden Park.
Ayan. Ang ganda ng design dito po sa part ng Triangle.
So ang ganda talaga po dito. Mamasyal po kayo dito guys, ang ganda. Yan o, yung building na to po, ayan, may halaman po parang hagdan.
Ayan. Ang ganda ng building.
Ayan, ayan, ang ganda ng view.
Ha? May hagdanan.
O, ayan.
Ayan. Ayan guys. Oh.
Ngayon lang ako nakapasyal dito. So guys, ang ganda ng viewing, ganda ng halaman.
Ganda ng puno.
Oh, ang gandang pagka-setup ng garden.
Hi guys, subscribe ang aking channel, Ram Vlog29.
Ayan o.
Magandang hapon po ulit.
Meron pa dito.
Ayan.
Ayan. Guys, ang linis po dito. Ang ganda magtambay. Relaxation ka dito pagka nandito ka. Ang ganda ng pakiramdam.
Dami kasing puno dito guys.
Yan guys, oh, ang ganda ng design.
Yan. Yung hagdan, oh, parang hagdan yung mga halaman na ano.
Ang ganda ng park. Daming puno ng kahoy. Yan guys.
Oh guys, oh, dahil summer na po, medyo naano na yung mga damo. Pero pag yan tag-ulan, ang ganda ng ano dito po, yung mga silungan ng mga puno. Ang lamig, sariwang hangin. Kahit nasa loob ka ng
Hi guys. Okay, subscribe sa aking channel, Ram Vlog29.
garden, talagang maramdaman mo yung simoy ng hangin.
Nandito po tayo sa Garden Park ng Triangle to Paseo and Makati,
Parang nasa bukid ka. Guys, paki-subscribe naman ang aking channel, Ram Vlog29.
Makati Ave and Ayala.
Magandang hapon po ulit sa ating lahat.
Nandito. Ang luwag po to.
Pinapakita ko lang po ang
Garden na to. Ay, ang daming puno. Iba-ibang puno siya.
ating view, ang place ng garden ng Triangle
Yeah. So guys, kung gusto niyo mamasyal dito, maganda po dito. Jogging, mag-relax.
mula Ayala Avenue, Paseo, and Makati Ave.
So maganda po dito. Kung gusto niyo mamasyal dito, ang ganda.
Yan guys, oh, ang ganda ng halaman, oh, yung pagka-style ng pagkagupit.
Ang ganda ng design, pagkagupit ng halaman, oh.
Yan.
Guys, ang ganda ng halaman, oh.
Yan guys, ang ganda. Ayan. Ang linis pa.
Yan, oh.
So guys, magandang magandang ulit, magandang magandang hapon.
Halaman. Oh. Hi guys, magandang magandang ulit.
Nandito po tayo sa kahabaan ng Makati Avenue, itong way na to.
Magandang magandang hapon po. Andito po tayo sa Ayala and Makati Avenue.
Makati Avenue po ito. Ayan.
Ayan.
So guys, nandito tayo, naglalakad.
Yan na po yung Peninsula.
Papakita ko sa inyo itong
Ayan na, Peninsula.
Peninsula Falls nila dito. Guys, nandito po tayo sa Ayala. Ito na po yung Ayala ng kahabaan ng Ayala guys.
Yan guys, Ayala Triangle and Ayala Avenue. Ito na po yung kahabaan ng Ayala.
Yan, oh, Ayala na po ito. Ito yung kahabaan ng Ayala.
Ayan. And Peninsula. Yan, guys.
Yan.
So guys, paki-subscribe ang aking channel, Ram Vlog29.
Nandito po tayo sa crossing ng Makati Ave sa Ayala.
Magandang hapon po sa ating lahat.
So guys, subscribe ang aking channel, Ram Vlog29. Magandang umaga.